The times that they said it's impossible, they build the hurdles, the walls, and the obstacles. When we're together, you know we're unstoppable now. I'm not afraid to tear it down and build it up again. It's not our fate, we could be the renegades. I'm here for you. You hold it down. Let's start again. We could be the renegades. I'm not They've been holding us down. They've been telling us to change our course.
So guys, nandito na ulit ako sa Sapporo. Kararating ko lang pagkatapos ko pumunta dun sa park na pinuntahan ko. So, um, ang oras ay four forty-eight and grabe, padilim na siya agad. Paggabi na. Ah, so dito ako galing kanina. So, kakain ako ng ramen dahil sobrang lamig. Negative two. Yeah, umuusok na yung bibig ko. Negative two na ulit dito. At mas malamig ngayon compared kahapon. Grabe. So, kakain ako ng ramen dun sa Hakura Ramen na gusto ko. Yung kinainin ko from my previous trip dito sa Japan, dito sa Sapporo. So, favorite ko yun. Pero, grabe. Grabe yung lamig. <laughs> So, excited na akong kumain doon. Sana wala masyadong tao. At kakain ako ng ramen. So, bagay na bagay yung ramen sa ganitong weather. Ay, kota na ako sa lamig. Sana hindi na ulit ako madulas dahil kanina nadulas ako. Hiyang-hiya talaga ako. As in, yung pagkadulas ko, buti na lang hindi na tamaan tong camera ko or kahit yung cellphone. Ay. So, dito ako naglalakad sa mga walang snow para hindi ako madulas. Dahil ayoko nang madulas. Grabe, naka-gloves na ako, guys. I'm wearing my gloves, but masakit pa rin yung kamay ko. Sobrang lamig. Iba yung lamig ngayon. Ay, grabe. Ibang-iba yung lamig ngayon talaga. So, ay, dapat din pala ako sa kabila.
Kakaiba yung lamig ngayon. Actually, dun sa pinuntahan ko, mas malamig pa dito na walang snow ngayon compared dun. Eh, ang kapal-kapal ng snow dun, guys. Tapos sakto lang yung lamig, pero pag humangin, malamig din talaga. Pero ito, oh, grabe. Hindi naman umuulan ng snow, pero sobrang lamig niya. Literal talaga. Wait lang. Hindi ko mahawakan. Hindi ko mahawakan yung screen ng phone ko. <laughs> Ay, wait lang. Ay, bakit ganito? Mas malamig pa yung makapal ng snow. Ah, mas malamig pa yung hindi ganun kakapal ang snow kaysa sa mas makapal na snow. Oh, shucks. Lamig. So, saan ako tatawid? Wala akong makitang tawiran, doon na lang. Hindi ko na maramdaman yung ilong ko, yung tenga ko. Hindi ko na maramdaman, guys. Hindi naman umulan ng snow, pero projected bukas na uulan ng snow. So, kanina pa pala ako nagsasalita, walang nagre-record. So, ayun nga, tapos na ako kumain. Sobrang nabusog ako and medyo mahal nga lang siya dahil two thousand five hundred, ah, two thousand four hundred fifty yen yung price. However, marami kasi akong pinalagay. Kaya okay lang. And tatawid na ako. Tumawid muna ako. Pasok muna ako sa mall. Sobrang grabe, ang sakit. Pasok muna ako sa mall sandali. So guys, pabalik na ako ng hotel. Galing ako ng Don Quijote. And meron akong pinuntahang mall na isa. Uh, bumili lang ako ng mga snacks. Ayan, pauwi na. Palobat na rin yung microphone ko, kaya kailangan ko na umuwi talaga.
So, pupunta na ako. Tsaka sobrang lamig ngayon kaya hindi siya magandang mamasyal. Since malamig. Super lamig. Negative four. Shucks, sana mahabol ko yung ano, stoplight. It's negative four, guys. Kaya baka nga lang hindi eh. Baka more than pa. Let's check. Okay. It's negative six. Grabe. Kaya pala napakasakit ng ano niya. Napakasakit ng lamig. Kasi negative six. So, wala akong nagustuhan sa Family Mart. Kaya lumabas na ako. So, ayun na. Nakikita ko na yung Lawson kung saan ako bumibili. Pag kinulang, saka na lang ako lalabas. Diba? Sinasalubong ko yung mga sasakyan. Aray ko. So, be careful lang guys. Dahil nasampulan na ako ng pagkakadulas ko kanina. Kasi grabe talaga yung lagapak ko. May nakakita, pero dead ma. So, ang ginawa ko, tayo ako agad. Lakad, kunyari wala nangyari.
So, yun lang naman yung ganap ko for today. Again, don't forget to follow me on my social media and YouTube.
좋아하면 원래 다 이렇다던데 너의 한마디 한순간이 소중해서 아껴두고 싶고 나만 보고 싶어서 쓸데없는 질투만 늘어. 좋아하면 원래 다 이렇다던데.